Ako, ang dapat hindi double standard. Kung titignan at uusisain yung confidential fund ng uh, Office of the Vice President, eh marahil tingin ko na dapat usisain din yung ibang ahensya, uh, maaaring sa ehekutibo man, uh, lalo na yung ibang mga ahensya din na mayroong confidential fund, na kung papaano rin din ito ginagastos.
Nabanggit mo yung impartiality, pero doon sa press conference sa kanya, eh, nasi-single out na naman itong si uh, Vice President Sara Duterte yun doon sa usapin ng confidential uh, uh, fund.
Mm-hmm.
At uh, syempre yung mga Duterte supporters sasabihin, bakit sinisingle out na naman? Eh hindi lang naman siya yung may mga uh, confidential uh, fund. Meron pa nga mas malaki ma- opisina na mas malaki pa yung confidential fund, eh hindi na naimbestigahan. Tanging siya lang ba ang uh, may problema or nakikitang uh, problema at wala tayo? Uh, we're talking about uh, sa Office of the President, the bilyong-bilyong piso. Yung ano, uh, good practices ba ang ginagawa doon or baka same lang din? Uh, kasi yan yung uh, nababanggit eh, na kaya nga hindi ma-explain ng todo-todo todo ng pangalawang pangulo sa Kamara dahil may issue ng uh, uh, ano eh, security uh, dito kasi eh, pamamaraan yan, baka national security yung uh, nakataya dito. Anong makikita mo dyan na, uh, Prof, sa mga recent pa na mga pronouncement ng uh, incoming ombudsman?
So, yan yung medyo, again, ano, na, na nag-isip na naman yung taong bayan in terms of impartiality sa kadahilanan na sa dami at sa lalim ng trabaho na dapat gawin, <clears throat> biglang uh, kasama na naman ang ating uh, Vice Presidente. Ako tingin ko hindi na yung katanungan kung uh, ano yung mas malaki, uh, ano yung mas maliit na dapat tignan eh. Ako, ang dapat hindi double standard. Kung titignan at uusisain yung confidential fund ng uh, Office of the Vice President, eh marahil tingin ko na dapat usisain din yung ibang ahensya, uh, maaaring sa ehekutibo man, uh, lalo na yung ibang mga ahensya din na mayroong confidential fund, na kung papaano rin din ito ginagastos. Uh, maaari kasing ito, eh, yun nga yung tinatawag na unfinished business dahil Uh, hindi nagtuloy sa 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 Kongreso yung impeachment proceeding ni uh, Vice President Sara Duterte. Pero ang mahalaga dito, uh, kung talagang walang itinatago ang ikalawang pangulo at meron talagang avenue na sinasabi natin at ang argumento ng ating ikalawang pangulo na may uh, kinalaman ito sa uh, national security, ay madali ang mapatunayan at the more na mas madaling makita at imbestigahan ng ating ombudsman na ito ay walang tinatago talagang ikalawang pangulo. Ang sa aking pagtingin, ang Ka Edmar dito is walang pagsisingle out at hindi double standard na hindi lamang ang ikalawang pangulo dahil nakita natin o nakita na uh, merong uh, X amount na ginastos o, at uh, hindi maipaliwanag sa mabilis na panahon ay uh, nagamit ang pondo. Pero dapat usisain din at tingin ko panahon na tignang mabuti kung paano rin din ginagamit ng isang ahensya. Kasi dahil dito, uh, mas lalong tumataas at nagre-raise at nagke-create tuloy ng doubt ang taong bayan kung may nagsisingle out ba o may bahid na naman ng politika. And we would like to think na ginagawa naman ni ng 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 Ombudsman uh, Remulla, bagong talagang Ombudsman na Remulla, na ito talaga yung mga ano uh, list of uh, major concerns. Pero hindi mawawala yung stigma dahil uh, teka, eto na naman. Paano naman yung ibang ahensya? Di nararapat lamang na, di ba, tignan din yung ibang ahensya, Ka Edmar.